Today, ang ating gagawin ay magagarden lamang. Tapos, meron akong sekretong malupit na isi-share sa inyo maya-maya lamang. So, magbabalik ako mamaya.
No, God, please!
Diyan lang kayo, huwag kayong aalis. Hello, good morning. Good morning mga kamother, mga kainday. Saan man kayo ngayon naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa ibang parte ng bansa ngayon. Good morning po sa inyong lahat. Ako po si Nena Olaivar, baguhan sa YouTube. Today, ang ating gagawin ay magagarden lamang. Tapos, meron akong sekretong malupit na isi-share sa inyo maya-maya lamang. So, magbabalik ako mamaya. Diyan lang kayo, huwag kayong aalis. Naggagarden si Inday. Mga kamother, mga kainday, ito na, isi-share ko na sa inyo kung ano ang sekretong malupit ng nanay ko.
Oras na ng pagtulog ninyo, huwag ninyong kalimutan maghanda ng arenola or timba. Doon kayo iihi. Instead of doon kayo sa inodoro, huwag arenola or sa timba. Ipunin ninyo ay yung ihi. Tapos, lagyan ng konting powder, yung detergent powder. Haluan ninyo para hindi naman mangamoy panghi yung pagdidilig ninyo. Uh, yun lang po ang sikreto ng nanay kong <laughs> malupit na kaya pala yung bulaklak, yung bougainvillea namin walang tigil sa pamumulaklak dahil doon. Yung ihi lang, ihi lang at saka tubig, paghahaluin doon sa timba, tapos siyang ididilig sa mga bougainvillea. Mga after one month o three weeks lang, mamumulaklak na niya ang inyong mga bougainvillea. So, That's it for today, our vlog. So, I hope na, na nakakatulong ako sa inyo mga mother, mga kainday. At huwag ninyong kakalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. At